Isang makapanitikan at mapagpalayang araw, mga binibini at ginoo, sa mga nagtitipong guro, mga mag-aral at panauhin ng ating pamayanan na ngayon ay naririto. Sa araw na ito, ating matutunghayan ang dalawang makatang magtatagisan ng kaalaman, inyong mamamasdan ang kanilang giting at kahusayan. Kaya naman, buksan natin ang entablado sa mga mandirigma ng talastasan. Kasama natin ngayon ang dalawang alagad ng Panitikan. Ang isa ay itinataguyod ang kayamanan ng nagdaan, inyong masdan ang tumatangkilik sa tradisyonal, mga pamanang lulan, ang aspetong sosyal at kultural. Paglipas naman ng panahon, nagkaroon ng bagong kawan. Narito ang isa, makabago't moderno ang ipinaglalaban. Sinasambit na bagong anyo, atin nang yakapin at nang ang kamalayan, mapagyabong na rin. Mahal kong mga tagapanood, makinig, mamangha at mamulat sa kanilang iwiwika. Ating tunghayan pagkat ibinibigay ko na ang pagkakataon sa unang makata.
Mapagpalang araw sa kapitapitagang mamamayan ng bansang silangan. Ako ang hinirang mula pa sa nakaraan. Tangan-tangan ang yaman ng ating mga ninunong hinubog ang kasarinlan, masdan ang kanilang panitikan. Sumasaliw sa nagdaan at kasaysayan, sa mga titik na sumasayaw sa pahina ng panitikan, sa mga kathang hinulma sa pamilya, relihiyon at karanasan, sining ng bayan, buhay ng kultura at kamalayan. Sa kamay ng mga dayuhang mandaragit, hindi nagpatalo ang mga kwentong bayan, karunungan at maging awit. Nagpapatuloy na ginagamit kaya't tama lamang, tradisyonal na panitikan ang tangkilikin nitong mga nagmamalasakit.
Hindi magpapatalo ang ginoong galing sa mundong moderno, ang katauhan ng pagbabago, bumabati ng magandang araw sa inyo. Sa usaping panitikan, mayroong taglay na diwa, mayroong kwento at mensahe sa bawat salita. Kung kaya, sa modernong panahon, may bagong sigla, pumupukaw sa damdamin sa pamamagitan ng mga salitang malaya. Ang wikang global, nakikisabay sa takbo, sumusunod sa agos ng panahon, tulad ng mga kwento ng pandemya at kasalukuyang pamumuhay ng tao. Kaya, modernong panitikan, nararapat lamang ang siyang tangkilikin nating mga nagmamahal sa bayan.
Bagong mukha ang iyong winiwika, ngunit nakakalimutan mo na ang katuturan ng istruktura at tugma, ng sukat, ng tiyak na anyo at makadamdaming paksa. Lahat iyan ay sa tradisyonal na Panitikan makikita. Karagdagan pa, hindi nakakulong ang panitikang tradisyonal sa kahong elektronikal. Nariyan ang limbag na ilathala sa pahayagan at mga libro, dumaan din sa pasalita at pasalindila ng ating mga ninuno. Higit na mahalaga ang pagkakakilanlan. Iyan ang walang humpay na ipinagkakaloob ng tradisyonal na Panitikan. Pinapanatiling buhay ang alamat, kwento at paniniwalang Pilipino. Nakikita, namamasid, nadarama ng alinmang interdisiplinaryo. Suriing mabuti sa panahon ngayon at sa panahong nagdaan, mayroon na itong napatunayan na kahalagahan. Abay, may patutunayan pa sa kinabukasan itong tradisyonal na Panitikan na hitik sa yaman, higit sa anupaman, dapat tangkilikin, pangalagaan.
Sa usapang Panitikan, mahalaga ang pagsasalamin ng buhay at pamumuhay sa mga kwentong may pag-asa, sa mga isyung panlipunan, karapatang pantao at kalikasan. Ito ang modernong Panitikan, patutunguhan ay katotohanan. Ito hindi paglimot sa nakaraan, kundi pagtanggap sa pagbabago. Kaya mas hinahangaan ang takbo ng modernong Panitikan. Patuloy na umuusbong at yumayabong, hindi nakatali sa tradisyonal na pamantayan. Ito ang tunay na kayamanan at yaman. Moderno, tunog ng bago para sa kabataan.
Kabalintunaan, tangkilikin ang tradisyonal na Panitikan.
Ikakatwiran, tapos na ang panahon ng nagdaan.
Tradisyonal, ito'y maikikintal.
Moderno!
Tradisyonal!
Matapos marinig ang kanilang mga pangangatwiran at daing, nawari niyo ba ang dapat tangkilikin? Nais kong ipahayag na sa akin, kapwa ay mahalaga at dapat pahalagahan. Ang tradisyonal, binibigyang daan ang ating mga ugat at kinabukasan. Nagbibigay galang sa nakalipas at nagpapahalaga sa identidad na ating kinagisnan. Ngunit sa moderno, itinatampok ang kasalukuyan at kinabukasan, nagtuturo ng bagong mga landas at binubuklod ang iba't ibang pamantayan. Mabuhay kayong dalawa, mga alagad ng bayang sinilangan, parehong alagad ng tradisyonal at modernong Panitikan.